Parang kamay mo. Pikit ka lang. Huli kayo lahat. Pasok. Tanggalin mo ginawa mo dyan. Bilis. Bilis. Tanggali. Dali, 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 dali. Bilis. Tanggalin mo na raw lahat, pati yung pagmamahal mo sa kanya.
Bilis-bilis. Tagal na
Tagal na. Ilang taon na yan? 9 years.
Second batch na po kayo.
Naku, kung hindi lang ako, kung makapal-kapal ang kalyo na rin, lalo ka sa akin.
Ay, bakit nangyari kanina pa kayo umaga nung nagtatanong kami?
Dalawang kamay gamitin mo.
Ay, kasi pangalawa na nga yan. Oh, second batch na yan.
Ano ba number nila?
Kayo dahil na
Kaya pala natin, malapit na. 100 to na rin.
Kasi maraming pasyente ngayon. Kaya naiikot lang namin yung number up to 100.
Ano number niyo?
Pag umabot ng 100, 1 to 10 na ulit.
Number? Ah. Number 3 dito, number 3. Number 3, 103. 104. 104. 4 yun, 4. Number 4 yun, pag nasa inyo. 5. Wala yung mga single digits, baka naiuwi ah. 6. Saan ba naramdaman niyo? Umayos ka dyan. Siligan kita eh. Gusto mo? Oh? Kurakan kita ngayon? Umayos ka. Hindi ko na-upload video niyo, no? Minsan kasi pag nag-upload ako, tapos makakatulugan ko na, kinabukasan, nanggagamot na ako, hindi ko na na-upload. Katulad kahapon, upload ko pa mamaya lahat. Ano nararamdaman niyo, sir? Parang psoriasis. Psoriasis. Yung ba yung sabi ng doktor? Oh, hindi ko rin makitaan ng optical eh. Ano? Kulang talaga. Tingin mo. Tanggalin mo lang yung dito. Yan, bilis.
Bilisan mo. Gusto mong pagsabungin ko kayo, mangkukulam kayo, pareho kayo ng ginagawa. Nagpapapantal. Sino kaya magaling magpapantal sa inyong dalawa? Sino kaya? Sige nga, sino may pinakamaraming pantal sa inyong dalawa? Magbirahan niya kayo. Sige nga. Ay, hindi na, papatay ko na kayo lahat. Yung dalawang kamay gamitin mo. Ikaw, umayos ka. Kung ano nung ginagawa mo kay sir, ha? Sinachansingan mo lang yata eh. Wala naman yata. Sir, meron ka dyan? Ah, meron, meron. Gusto ko yata kay sir eh. Bilisan mo. 7. 7.
Pareho kami.
Hindi na. Ikaw? Laban na laban ka ate.
Oh, sir, ano yung sa tita ko, ano, kasama kami, kasama po.
Oh, sige lang, sige lang.
Eh, kayo muna, inay.
Uy, ikaw magtanggal ka dyan. Kanina ka pa. Parang chine-cherish mo every seconds ah. Ha? Maayos ka.
Sa inay, iyan.
Ah, si nanay pala.
Lahat ang gamit ang
Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron na wala? Oh, ate, papapasukin ko lang, tapos pagkakalasin, ano? Pikitan mo. Pasok. Tanggal natin ginawa dito, bilis. Bilis.
Ay, ito. Ay, ay, ay! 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 Sabi ko sa'yo, ginagawa.
Oh, dalawa kami gamitin mo. Wala ka na kapangyarihan, lintik ka.
Hindi parang tinagera. Ginilitan na yung
Ano yan? Baka grupo yan. Baka madami.
Sabi niyo noon ay parang kulto. Ito.
Ah, oo, dami nga pala yun, ano?
Sabi niya bumalik at baka balikan.
Balikan nga, ano? Patay ka ngayon sa akin.
Gayon pa rin ang pakiramdam eh.
Hinuhuli ko lahat.
Pero iba na ho ang tiyan.
Lumitlit na.
Bumaba na po.
Ubos yan. Ayaw ko na natitira. Tali lahat.
Suspected cancer, gano'n. Pero hindi makita ko ano.
Pagbubuhol-buholin ko kayo mamaya.
Pero kita ko sa mga bukol ng cancer. Mainit talaga.
Di ba ginawa ng negosyo?
Hindi. Ginawa negosyo ng mangkukulam.
Yun nga, ginawa ng negosyo nila.
Ito naman si Ingitera Praga at saka si Galit, kagad babayad kahit 5,000.
Bayad agad.
Hindi nila iniisip pag nahuli, pati sila damay. Akala siguro ang mananagot lang yung mangkukulam. Eh pag pinapasok ni Apo, ang nagpagawa, papasok yan at madadamay.
Babalik sa kanya yun.
Hindi lang mangkukulam ang accountable diyan, pati yung nagpagawa.
Hindi pababalik mo nga, tawag mo pababalik mo. Tatanggal ang gaga mo, o babalik ko, o papatayin ko. O doon na may bayad. Pinapatay mo. Kaya mahirap na lang. Nagbabahan ko pa na sa akin. Tsaka nasa Bible naman.
Nasa Bible na nagpapagawa ng
Nasa Bible talaga yun.
Nasa unang Testamento.
Bilisan niya, pabilisan kayo mga mangkukulam. Yung mauna sa finish line. Unang gigilitan. Hindi, pinakamabagal yung nagigilitan ko.
Sige na, tanggalin mo.
Nako, ang bagal mo, ang bagal mo, kanina ka pa.
Tanggalin mo na nga. Na hindi na ako bumalik.
Kailangan dito talaga manalig ka rin kasi hindi ka manalig din.
O tama, kahit gaano kagaling na manggagamot, kung ikaw na nagpapagamot, walang pananampalataya sa Panginoon.
Kahit magaling, oo. Hindi ka mananalig. Oo, yun. Kaya ako,
Hindi makakawat, walang
Matawagan ko lahat ha.
kay isang libo.
Ha?
Oo, bigyan na lang.
Ang nangyari may mas pa sa inyo, napatayin ko na lahat kasi pumatay ko kayo tatao.
Ewan ko, pati nga rin kasi gano'n
Payat na yun.
Oo, okay. Buti yung nalaman ka dito. Madalas punta na rito eh.
Nakita ko sa Facebook.
Yan, lilit na uli yan. Basta hanggat di na late, babalik din ha.
Ay, nag-iba na. Nakapag-late na agad.
Tsaka, yun.
Ah, napapanood niya si Apo.
Nag-improve ano? Nawa, mga ilan pa? 3 days. Mga 3 days pa.
Kaya kababalik. Yung mga kasi sumama na.
Oh, sino sa inyo mabagal? Sino sa inyo mabagal? Parang nagbilisan yata kayo ngayon, ano?
Maganda nga yung ganito na lang.
Pero
Oo, oh, basta ano, unti-unti natin.
<laughs> Matapos na yun.
sige, babalik kami ako.
Para matapos.
Oo.
Ubusin natin yan. Tsaka iba na aura ni Madam, oh.
Oo, iba na.
Opo. Tsaka mas nung umuwi kami galing dito, lakas na po niya kumain.
Pula ng labi. Gusto niya na kumain.
Malakas. Lumakas na siya kumain.
Malakas na. Kaya pala hindi tayo nagkapanlayo na, nay.
<laughs>
Bilisan niyo. Ikaw, umayos ka. 9 years yan, 9 years. Ikaw rin. Ikaw mabagal, ikaw mabagal. Nako, ikaw nagigilitan ko ngayon. Ang bibilisan din eh. Bilis ikaw, dali. Yan.
Maraming pasyente ngayon.
Paunahan ko ng bilis, bilis.
At yung 200.
Sino kaya mas mabilis?
Oo, pa.
Ah, mabilis yun, mabilis yun. Ito mo, nakapikit yung nakikita, ano?
180 na, 180 na pasyente.
Alam mo yung tinutukoy ko, ano?
Para ng katipunan ng anak ko ito, tayo para sa
Meron ng ganyan. Kala kung wala tayong ganyan. Mama, maliit,
Mga maliit na ako matatanda.
ngayon.
Yan.
Oo.
Dito sa Punta Risa, siya lang nag-iisang ganyan.
Lalaki.
Marami. Kaya lang hindi.
Atay ka! Ay, oo nga pala, meron pa tayong finished business.
Pero siya magaling
Sabay, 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 sabay.
Dalawang kambal po yan.
Ano yan?
Dalawang kambal.
Talagang meron niya kambal niya kang
Parehas po sila. Yun.
Yung kuya po nila namatay na si
Gigilitan ko na lang, pagod na katawan mo ha.
Puti, matay na yata doon. Tamo,
May nahimatay.
ipapagamot kasi yun.
emergency.
Teka lang ha.
Wait lang, may emergency.
Kasi hindi natapos nila lagyan kasi walang hangin.
Si Mana ito tabi.
Hindi, may hangin naman. Talaga laan ng lata.
Opo, opo.
Ano ba nangyari dyan?
Madalas pong ano,
Sinasapian? Ay, manlalata talaga dito sa bahay gamutan ko yan.
Romulo, diyan ka sa likod ng antabay.
Gusto mo niya ng Panginoong Yahweh. Gigilitan ko na agad to ha para matapos yung sabi. Hindi na kita interviewin ha kung ano mang gusto mo dito ha. Panginoong Yahweh, humingi ang basbas sa inyo at lakas para patayin ang mga masamang spiritong ito sa inyong banal na kapangyarihan.
Ah, hindi pa pa nakakita. Alam mo
Pasok lang sa impyerno. Balik ang kaluluwa mo, sir. Gising. Okay ka na.
Kanina ang itim ng labi, ano.
Nangyari? Ka nandito.
Kanina yung mata.
Okay ka na. Magdasal ha.
Ay, building ko na yun.
Parang naglahi na niya ako.
Yan ha.
Thank you, Lord!
Amen! Amen! Ayos. Wala sapi.
Ano nangyari dyan?
Sige, tubig.
Pwede mo na tubig para
Sige, tubig na din ako.
Stage 5, bigay uga.
maliwanag ang lakas.
Tubig.
Cancer. Ah, CKD.
50 lang ako yan.
Si Lord yun, si Lord, hindi ako.
Siya, yun, tama.
Ang galing ni Lord.
Amen. Siya yun.
Pikit lang po.
Wait, napasok ko din. Bilis na lang. Uy, kita niyo naman. Ako na ako makakatulog. Dito. Dapat.
Hinimatay pala kanina, mabilis pa sa akin pumasok.
Wala, mabilis ako pumasok eh.
Talagay ko pa
Kaya.
Pasok sa impyerno.
Ay, kasi doktor yun.
Balik.
Aparato, suro, sa doktor yun.
Malalata talaga eh. Pumasok din eh.
Ang bilis eh.
Ang takot ko ha. Yung paligay oh.
Oo, malalata. Mga may gayon. Ikaw ga, papatingin ka?
Oo, tsaka kami dalawa kami.
Oo, yung sa tita ko. Nagpatingin na din siya sa apo eh. Gayon pa rin.
Hindi, tatapusin muna natin yung sir. Sir, maglagay ka uli ng langis. Pupurgahin na natin yan.
Lagi nga ako bansa
Ay, bumili ka kayo? Ay, maganda yun. Lagay nyo na lang dito.
Hindi, mas sadyang kayo. Kung sa doktor yun, parang
At nilagyan ko ng para sa skin disease ko yun.
Ang bilis ni Apo, gayon na.
kinapos nga agad, kaya maganda.
Eh, kaysa magwawala pa doon.
Ah, nagwawala pa gayon.
Oo, eh, sapi nga eh.
Magwawala eh, may sabi.
Hindi, sapi eh. Pag sapi ba?
Ha?
Eh, nasa gilid lang. Parang nagmamasid lang sa gilid.
Yun na, bira.
Ayun nga, sige na.
Yun, basta umiinit, ibig sabihin mo bumibira. Dasal agad. Sabi yung Panginoon, yung proteksyonan niyo po ako laban sa gumagawa sa akin. Kung may gusto siya sa akin gawin, ibalik niyo po sa kanila. Ganun ha. Ganun na ganun. Sige po.
Parang pagmulat nito tulog na. Tayong dalawa.
Yan, mag-ama, nandiyan na.
Ano, inunahan niyo na ako, no, para di ako magkamali.
<laughs> Ayun na, ayun eh.
Lagi ako mali doon eh.
Ayan, ito.
Wala na, ikaw na lang natitira.
Yeah.
Paano yan? Bagong hasa to. Pinagbigyan ako ni Lord kanina sa dasal ko. Naku, makakatikim ka rin ng bagong hasa.
Tawa ng tawa.
Huwag mo na ulitan yan ha.
Baka rin mamaya
Naintindihan mo?
Kaya, hindi kay Tita Ruth naman to, di man akin.
Dapat patas na lang din.
Halika na.
Hindi, pagkat teka.
Nangiti na si Tita.
Ang maganda kanya, oh.
Sir, balik.
Ay, pang-kontra
Ay, iba-iba pala yun.
Tingnan mo nga kung ano yung suot niyang pangontra kung kanan o kaliwa.
Kaliwa.
Ano mo? Malamang kaliwa.
Oo, kaliwa.
Kaya ka nalata doon. Kuryente.
Ano ba yun?
Kala ko kaliwa. Kita ko nga.
Nginig ka na. Apoy. Kidlat. Ano? Nginig. Nalalaki ulo. Eh baka dyan nakatira yung aking tinutos doon.
Ayun.
Wala na, okay ka na. Tapon mo na yan. Nakasama lang sa iyo.
Sa ilog, sa ilog, sa ilog.
Huwag dito.
Sa ilog, sa may inaagaw.
Inaagos, inaagos. Naagos sa may ilog, naagos.
Baka mamaya mapulot ng iba yan
Oo.
Gawa ko may bisa yan, hindi ka magkakagayon.
eh.
Oo, nakakatakot naman.
Ano ba yun?
Eto nga, magaling na.
Teka, ikaw naman.
Sir, yung